Kaya pre.
Dun ko makamp man. Ah, I know. Oops, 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 oops.
Ano? Pre.
Ay, galag ko.
Flip ko dito, pre.
No.
The bomb has been planted.
Oh yeah, plant na. Let's go! Inural po ako ng C Gaming fifteen. Paano yung dip yung boys? Thank you ah. Bye-bye.
Ay ba niya?
I-dip boys muna ako ah.
May mga kuwan, may mga pamilya.
Okay, pre. Ano na pre, naka-out na pre.
Hindi C R.
At hintay mo na pre. Ano pre? Bubo ka pre.
Problema imong kuwan, bugo kay ay murag ay murag guyok.
Bakit ganun pre? Ano pre? Ano pre? Ano kaya ba pre? Ano? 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 Bubo pre. Paano bubo? Mangmang.
Nice work.
Kusito.
Get ready for the next round.